People love to say, peace be with you. But the real peace only comes from the Prince of Peace himself. That's the Lord Jesus Christ. Walang kapayapaan ng mundo. Yan po ang gusto ko pong sabihin sa inyo. Mabiyayang maulan umaga po pala sa ating lahat. Pagising ko pa lang kanina, medyo makulimlim, then umatik, umambon. Right after that, tuloy-tuloy na po ang pag-ulan. So, ang pag-ulan po ay biyaya ng Diyos na si Jesus sa atin. Kapayapaan. Madalas marinig sa bawat apat na sulok ng daigdig. Kapayapaan. Laging nilalayon, laging ninanais ng bawat leader na nauupo sa bawat bansa. Kapayapaan. Hinahangad ng lahat. Pero ang tanong, meron nga bang kapayapaan? Ang sagot, wala. Ako, I believe, kapayapaan, isa pong tawag dito, isa pong flavor nito ay ang contentment. Masaya ka kung anong meron ka at peace ka. Isa po yan. Pero ang pinakamahalaga pong sangkap ng kapayapaan is knowing the Prince of Peace, Jesus Christ. Knowing Him means everything. Because if you know Jesus, you can easily be assured. Ha? Malalaman mo agad na ikaw nga ay tunay na merong kapayapaan. Ang mga disciples right after the, <clears throat> the crucifixion of the Lord, takot na takot sa mga Hudyo. Kaya po sila ay nagkukulong sa isang kwarto na nakapinid at nakasara ang lahat ng mga pintuan. Then the Lord stood in front of them. Pumasok ang Panginoon sa nakasarang pintuan na nakapinid. Why? Because Jesus already possessed that time the glorified body. Tandaan nyo, kung ano yung glorified body ng Lord, magiging ganun din ang ating katawan, yung ating state of our body, pagdating po ng panahon ng rapture. Pagbabaguhin na tayo ng Diyos na si Jesus, tayo po ay magiging katulad ni Jesus sa ating pangangatawan, glorified body. <clears throat> While waiting for that, I would like to open a topic today. Sabi ng Bible, when they say peace, destruction follows. Ano ang ibig sabihin ng verse na yan? Why? Because the peace that the world offers is a false peace.
Walang totoong kapayapaan kung hiwalay sa Diyos na si Jesus. Walang totoong kapayapaan kung ang alam mong kapayapaan ay ang mga bagay-bagay ng mundong ito na makapagbibigay sa iyo ng kapayapaan at contentment. Example, I am not judging. If they love it, they love it. Like for example, <clears throat> kalalabas lang po ng iPhone seventeen Pro Max. Nakapila na naman po, mostly Gen Z, mga kabataan. I'm not judging them. Maybe may mga pambili po sila. Sobrang mahal. one hundred twenty thousand po kung cash, yung terabyte na po yon. Tapos ang kulay, hindi ko po gusto personally. Kulay orange. Yung design, hindi ko rin po type, no? At uh, ta- parang naging trend na po siya na parang pag nagkaroon sila noon, magkakaroon na sila ng peace, ng kapayapaan nila. Pagpalagay na po natin, they have the, the money to buy it. Pero sa panahon po kasi ngayon, ah, mas maganda isipin mo muna, kailangan mo bang talaga yung mga bagay na yon? Ayun lang po. Pero, kailangan mo ba lagi mag-upgrade? Ako, masaya naman ako sa aking iPhone. May iPhone po ako, pero ang iPhone ko po ay, <laughs> yung daily drive ko po, iPhone ten R, iPhone X R. twenty eighteen pa yata yan, twenty seventeen. Hindi ko po sigurado, pero matagal na po yan. Point naman, nagagamit pa naman. At maayos pa, ha? Minsan nakakapag-vlog pa ako dyan para parating sa inyo. Alam nyo, ang mga tao ngayon, nag-involve na rin talaga sa materialismo. At uh, kala nila yung materialismo na yan ay makapagbibigay po sa kanila ng tinatawag na security or confidence. O nga naman, pag ikaw nga naman ay may brand na ganyan na telepono, eh, talagang minsan papakipakita mo pa. Minsan, i-flex mo pa. Di ba? Pero you know what? Totoong kapayapaan po ay hindi mayabang. Ang tunay na kapayapaan if you have Jesus, masaya ka kahit anong meron ka. Okay? Hindi makapagbibigay ng tunay na kapayapaan o peace ang mga bagay na nabibili ng salapi. Makinig pong mabuti, importante po ito. Pumasok na po tayo ngayon sa mas malalim na usapin. Usapin ng tinatawag na peace treaty na nangyari noong nakaraan. Sa pangunguna ni Jared Kushner, na wala namang anumang posisyon dito po sa tinatawag na U S, uh, ang tawag dito? Uh, U S position, kamo na, na mga pwedeng magkaroon ng posisyon para mag-utos. Pero inappoint siya ng kanyang biyanan na si Donald Trump. Donald Trump talagang bilib na bilib sa kanya.
Pagkatapos, nagkaroon nga raw ng peace treaty. Pero iba na naman ang sinasabi ni President Trump lately. May lulusubin na naman <laughs> daw sila. Days lang yan, ha? Iba na naman ang sinasabi ni President Trump. Alam niyo kung bakit? When they say peace, destruction follows. Why? Because ang mga tao ay nag-a-attempt na magkaroon ng peace outside Jesus Christ. Kung etsapuwera ang Panginoon sa mga sinasabi mong peace, peace mong yan, tandaan mo, destruction ang daling dumating. Why? Dahil inietsapuwera mo ang Diyos na si Jesus. Dapat lagi siyang kasama. Sasabihin mong peace, include the Lord. Because Jesus is God. Jesus Christ is the God Almighty. Kaya sa Kanya lang natin makukuha ang tunay at ganap na kapayapaan. Minsan ang mga tao masyadong atat na atat sa peace. Kapayapaan ang hinahanap? Kapayapaan bang nasusumpungan? Or should I say, ang nasusumpungan nila ay false peace. Ang nasusumpungan nila ay huwad na kapayapaan. At yan po ay nakakatakot. Sapagkat tandaan po ninyo, sinasabi ko nga po sa inyo, sinabi na nga po ni Trump, nagkaroon ng peace treaty. Inutusan niya itong si Jared Kushner. Ba, mistulang tagumpay. Nagkaroon ng ceasefire. May mga pinauwi mga bihag. Pero ano na naman ito? May bago na naman. Tignan niyo ang mga latest news. May binanggit si Donald Trump na lulusubin niya ang ganitong bansa o ganyang bansa ulit. Na naman! It's only a matter of days ng kanyang bitawan na. Ano? Ng kanyang bitawan na. Naganap na raw ang kapayapaan. <clears throat> Sa pangunguna ng kanyang minamahal na ano, asawa ng kanyang anak na si Ivanka na si, ah, ang tawag doon, manuwam, <laughs> manugang, no? Manugang po niya si Jared Kushner. <clears throat> And right after that, makikita po natin na yung sinabing peace ay eto na naman po, mistulang gulo na naman. Bakit nga po ba walang masumpong ang kapayapaan sa mundo? Simple lang po ang sagot. Sapagkat pag gumawa ka ng any peace treaty at hindi mo isinama ang Diyos na si Jesus, wala pong magiging kapayapaan dyan. Kaya nga po eh, the only government na makapaghahatid ng tunay na kapayapaan ay ang government ng Diyos na si Jesus sa kanyang pagbabalik, sa kanyang second coming. Magra-rapture muna.
Then after seven years, babalik po siya. Kasama na po tayo mga believers niya. Di ba ang gandang tignan, ang gandang pakinggan? Yung mga ni-rapture niya, kasama niyang babalik after seven years para maghari sa buong mundo. Bibigyan tayo ng mga posisyon, maaari. Ewan ko, I'm not sure. Pero isang, isa lang po ang alam ko. Gusto ni Jesus kung nasaan siya, nandun din tayo. Pinakaiibig niya, pinakamamahal niya, ang kanyang church. Ang Diyos na si Jesus, ang pinakamahal niya ay ang kanyang church. Kaya hindi papayag si Jesus na mag-undergo ng tribulation ng kanyang church. Si Jesus ay Diyos, makapangyarihang Diyos sa lahat. Alam niya ang gagawin niya sa kanyang church at hindi niya hahayaan na ang church ay mag-undergo ng tribulation. Hindi na mamimit ng church ang Antikristo sapagkat bago pa lumitaw ito, tatanggalin na tayo ni Jesus sa mundong ito upang pag mangyari na po ang Great Tribulation, wala na po rito ang kanyang church. Nasa kanya na tayo forever, nag-e-enjoy forever. Maulang umaga sa ating lahat.